Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga punong tumutubo sa ating mga kagubatan na sa unang kita mo pa lamang sa kanila ay marahil isipin mo na agad na nagmula sila sa ibang planeta? Kaya mula sa mga balikong puno hanggang sa punong may matinik na pangangatawan na paniguradong hindi mo gugustuhing lapitan, ay ito ang 10 pinakakakaibang puno na hindi mo aakalaing meron pala sa mundo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Crook Forest. Kung mabibisita ka na lang sa kagubatang ito sa bansang Poland na kung tawagin ay Crook Forest, ay sigurado akong maiintindihan mo na lamang kung bakit tinaguriang ang mga puno rito sa pagiging isa sa pinakakakaiba sa lahat, sa kadahilan ng kapansin-pansin ang kaibahan ng kanilang itsura, na mula sa pangalan na Crook Forest ay balikurin ng humigit kumulang 400 mga puno sa gubat na ito, na umaabot ang taas sa 3 metro. At hanggang ngayon ay hindi pa rin maipaliwanag ng mga eksperto kung bakit tumubo ng ganito. Ang ilan sa kanilang mga teorya ay nagsasabi na maaaring ginawang ganito ang mga puno sa lugar na ito ng mga ninuno ng bansang Poland para malaman nila agad ang direksyon kung saan nakatayo ang kanilang mga tahanan, na pinaniniwalaan man ng maraming mga tao ay hindi pa rin ito nasisiguro. Number 9. Sculptured Trees. Kung puno lamang na dinisenyuhan at ginawang kakaiba ng mga tao ang ating pag-uusapan, isigurado akong gugustuhin mong makita ang mga kakaibang puno na ito na kung tawagin ay sculptured tree, na inukit at kusang iniskulpta ng mga taong tinatawag na arbor sculptures, na nagsisiguradong magkakaroon ng kakaibang itsura ang katawan ng puno habang ito ay tumutubo, kung saan makikita na kadalasang mayroong butas o siwang ang katawan ng halaman na nagbibigay rito sa kanyang kakaibang itsura. Maliban sa pagkakaroon ng kakaibang itsura, hindi naman apektado ng ganitong gawain ang kalusugan o kalagayan ng mga puno, kung kaya't hindi naman ito nagiging dahilan para pigilan ang paggawa nito ng mga tao na maaaring magdulot raw para mas lalo itong sumikat sa susunod na mga taon. Number 8. Rainbow Eucalyptus. Alam mo ba na mayroong isang puno sa ating planeta na mayroong pangangatawan na may iba't ibang kulay, na para bang isang bahaghari? Ang punong ito ay ang Rainbow Eucalyptus na matatagpuan sa ating bansang Pilipinas, sa Indonesia at pati na rin sa Papua New Guinea, na talaga namang sikat sa mga turista dahil sa katawan nito na binubuo ng maraming mga layers na dahil may iba't ibang kulay ay siyang nagbibigay rito ng kanyang kakaiba ngunit sadyang napakagandang itsura na nagpapakita lamang sa tuwing natatapyas ang kahoy sa katawan ng puno. Ayon sa pagsusuri ng mga eksperto ay kayang umabot ng puno na ito sa tangkad na 250 talampakan, kung kaya't maliban sa pagkakaroon nito ng kanyang makulay na itsura ay madali rin silang mapapansin o makikita dahil sa laki nila.
Number 7. Quiver Tree. Ang susunod na puno na ating pag-uusapan sa videong ito ay ang Quiver Tree na tumutubo sa South Africa na kung sakaling unang beses mo pa lamang makikita ay posibleng akalain mo na hindi nagmula sa ating planeta, na talaga namang nagpapakita lamang kung gaano kakaiba ang kanyang itsura, na dapat mong malaman ay maaaring dahil sa hindi isang totoong puno ang halaman na ito, kundi isang malapit na kapamilya ng mga aloe vera, kung kaya't meron din itong kakayanan o kapabilidad na mabilis ma-absorb ang tubig sa kanilang ugat, na pwedeng ipunin o imbakin ng halaman sa loob ng kanyang katawan na sinasabing nakakatulong raw para makapag-survive ito sa mga mainit na lugar na sadyang madalang makaranas ng tag-ulan. 300 taon kayang mabuhay ng mga quiver tree, pero sa haba ng panahon na kanilang pinaninirahan sa mundo ay kaya lamang umabot ng puno na ito sa tangkad na 9 na metro, na sinasabing dahil raw sa kakulangan ng tubig at mga nutrisyon na pwede nilang makuha sa lugar na kanilang pinagtubuan. Number 6. Silver Birch. Kagaya ng quiver tree na pinag-uusapan natin kanina ay sadyang survivor rin ang puno na ito na ang tawagin ay Silver Birch na tumutubo sa ilang mga kagubatan sa Northern Europe at Asia na madali raw silang mapapansin dahil sa kanilang kakaibang itsura, kung saan ang kanilang katawan ay madalas na nagbabalat na nagiging dahilan para makita ang puti nitong kulay sa loob na siyang pinagmula ng pangalan ng puno. Maliban sa kanyang tila bagawa sa pilak na pangangatawan ay kilala rin ang mga silver birch sa kanilang kapabilidad na mamuhay sa mga pangit na lokasyon, kung saan kahit pa madalas na tuyot ang lugar na bihira lamang makaranas ng tag-ulan, ay kaya pa rin lumaki ng puno na ito sa tangkad na lampas 12 metro, na nagpapakita lamang daw kung paanong nakadisenyo ang halaman para mag-survive sa mga extreme na lugar. Kakaunti man ang nakukuhang tubig o nutrisyon, ay sadyang maganda raw ang kahoy na makukuha mo sa punong ito na perpektong gamitin sa paggawa ng mga kagamitan o di kaya'y panggatong, na nagpapakita lamang kung bakit isa ito sa pinakapaboritong puno ng mga tao. Number 5. Angel Oak. Dumako naman tayo sa South Carolina sa bansang Amerika, kung saan makikita natin ang isa sa pinakasikat na puno sa ating planeta, na kung tawagin ng publiko ay Angel Oak, na sinasabing 500 taon na raw naninirahan, kung kaya't mas matanda pa raw ito kumpara sa ibang mga syudad sa mundo. Halos 70 talampakan ang taas ng katawan ng Angel Oak, habang ang kanya namang mga tangkay ay kayang umabot sa halos 200 talampakan, na talaga namang nagbibigay raw dito ng kanyang kakaiba ngunit sadyang nakamamanghang itsura, na siyang naging dahilan para madalas itong dayuhin ng masa. Nakuha ng Angel Oak ang kanyang pangalan mula sa ninuno ng nagmamay-ari ng parke, kung saan ito kasalukuyang tumutubo, na hindi maitatangging madalas pinupuntahan ng publiko para makuhanan ng larawan ang sadyang nakamamanghang punong ito.
Number 4. Ta Prohm Tree. Ang Ta Prohm Tree ay ang kasalukuyang tawag na pangalan sa mga punong tumubo sa templo ng Ta Prohm sa bansang Cambodia na sinasabing nakakatulong raw para magkaroon ito ng kanyang kakaiba, misteryoso at sadyang nakamamanghang itsura, kung saan ang mga matatangkad na punong ito ay tila ba nagmistula raw dekorasyon ng lugar, na naging dahilan para magmistula itong nagmula sa ibang planeta, na siyang nagdulot rin para madalas itong dayuhin ng mga turista. Sa kasamang palad ay madali lamang daw maputol o masira ang katawan ng mga punong tumutubo sa templo ng Ta Prohm, kung kaya't hindi daw ito pwedeng basta-basta na lamang lapitan ng mga tao. Sa takot ng gobyerno na masira nila ito na posible pang magdulot para mabagsakan nito ang templo, na paniguradong sisira sa buong lugar na ito na naglalaman ng kasaysayan na iniwan sa kanila ng kanilang mga ninuno. Number 3. Bottle Tree. Kung makikita mo ang itsura ng punong ito na kung tawagin ng mga eksperto ay Bottle Tree, ay sigurado akong maiintindihan mo na lamang kung bakit ganito ang ibinigay sa kanyang pangalan ng mga tao. Sa kadahilanang ang pangangatawan ng punong ito ay tila ba isang bote, kung saan meron siyang malapad na ibabang katawan na mas pumapayat at numinipis habang tumataas, na hindi maitatangging sadyang naiiba kumpara sa ibang mga puno sa ating planeta. Maliban sa pagkakaroon ng kakaibang itsura ay kilala rin ang Bottle Tree sa kanilang angking katalinuhan, kung saan kaya nilang kusang lagasin ang kanilang mga dahon na ginagawa raw nito para masiguradong mape-preserve nila ang tubig sa kanilang katawan at hindi ito masayang sa mga dahon na hindi naman nila lubusang kailangan. Sa bansang Australia, makikitang tumutubo ang kakaibang mga punong ito na sinasabing labis na mahalaga raw para sa mga residente, dulot na ang kanilang mga prutas ay maaaring gawing pagkain ng mga tao na pwede rin gamitin ang mga ito sa paggawa ng medisina. Number 2. Sandbox Tree. Sa tropical region ng bansang Amerika ay makikita natin ang kakaibang puno na ito na kung tawagin ay sandbox tree, na sa unang kita mo pa lamang ay paniguradong agad mo nang gugustuhin hawakan o mas kilapitan, sa kadahilanang sadyang matinik ang pangangatawan ng halaman na ito. Kung sakaling malalaman mo ang kapabilidad ay maaaring maging dahilan para takbuhan mo ito. Ito ay dahil sa ang mga prutas ng mga sandbox tree ay mayroong kapabilidad na sumabog sa tuwing nahihinog, na nagsisigurado raw na magkakalat ang mga ito sa gubat para bumilis ang pagdami nito sa lugar. Dagdag pa rito ay nakalalason din ang prutas ng sandbox tree na meron ding dagta na pwedeng magdulot ng pangangati sa mga minalas na taong nadikit rito, na siyang naging dahilan para gamitin itong armas ng ilang mga tribong naninirahan malapit sa mga gubat kung saan ito tumutubo. Number 1. Kapok Tree.
Katulad lamang ng sandbox tree na kanina ay ating napag-usapan, ay kapansin-pansin na matinik rin ang pangangatawan ng punong ito na kung tawagin ay kapok na sinasabing umaabot raw sa halos 300 talampakan ng laki, na kumpara sa sandbox tree ay pwede namang hawakan ng kahit na sino, na nakakatulong raw para mapitas nila ang mga prutas na bunga nito. Paborito ng mga paniki ang prutas mula sa kapok tree na kadalasang may mga buto raw na dumidikit sa kanilang balahibo, na kalaunan ay nahulog raw nila mula sa kalangitan, na magsisiguradong tutubo rin ito sa iba't ibang lugar. Maliban sa pwedeng makain na bunga ay may bulak rin na tumutubo sa labas ng prutas ng punong ito na pwedeng magamit ng mga tao. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang mga bagay ang maaari nating makita sa ating planeta kung saan mapahayop man o mga halaman na namumuhay rito ay merong silang kani-kanilang pagkakakilanlan na nagbibigay sa kanila ng kanilang kakaiba, ngunit natatanging katangian. Kaya para sa iyo, alin sa mga punong ito ang sa tingin mong pinakakakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.